Init. Ang init ng ating kape. Hello everyone! Welcome back dito sa ating YouTube channel and welcome back po dito sa ating garden. And for today's video ay habang tayo ay nag-aalmusal muna dito at meron tayong saging na saba. Yan, nilabon ko lang siya with matching, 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 unggoy lang ang fake. Fake. <laughs> Ay, utas. Umaga lang po kasi, bagong gising pa lang ako. Kaya siguro ganyan. Kaya siguro ganun. Bagong gising pa lang po tayo. And nagsalang lang ako ng uh, mga puti naming damit dito sa washing machine. By the way, ngayon po pala ay Sunday. Yan. Tayo muna guys ay mag-aalmusal. At mamaya po ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung gagawin natin dun sa ating garden. Kasi Uh, need na natin na i-transfer talaga yung ating mga labanos at saka mustasa doon sa kanilang mga uh, talagang pagtataniman kung saan sila ay lalaki, kung doon na sila talaga lalaki kasi aalisin na natin sila sa kanilang pinaka-seedling, seedling bag or doon sa kanilang pinagpunlaan natin sa kanila. So sa ngayon, kain muna tayo. Ang laki pa ng aking eye bag, oh. Bagong gising lang po tayo. Ang init pa. Mas gusto ko yung black coffee. Yung asukal lang at saka yung kape na granules. Ayoko ng three in one. Mas gusto ko to. Pag sa three in one ako, nag-a-acid reflux ako. Ang init talaga. <laughs> Nanginginig pa yung... Uubusin lang natin to. Tapos babalikan ko yung pinaiikot ko na puti na mga damit. Kasi binabad ko muna. And then, mag-garden na tayo. Ang sarap. Pag walang pasok, ganito lang yung inaalmusal ko. Mga ten o'clock, saka pa ang kanin. Pero pag may pasok, alas singko pa lang mahigit or five thirty, mag-aalmusal na talaga ako ng kanin. Kasi malayo pa yung bayan dito sa amin. So, kailangan ko talaga na may energy. Kapag dito lang sa bahay, ganto-ganto lang yung almusal.
Naubusan kasi ako ng ano eh, ng yung biniblend natin. Naubusan kami ng cucumber. Ang apple, madami pa, kaso cucumber, wala. Kaya ito muna yung almusal natin. So, we're done. Ito na lang na coffee ang ating uutayin. Yun, coffee, coffee. Paiikutin natin yung ating washing. Puntahan natin. Yan. Guys, medyo malinis-linis na dito sa ating garden. Yan, proud na proud ako. Kasi yun ang tinrabaho ko kahapon. Hindi ko na kayo isinama dun sa ating vlog, sa ating paglilinis na yun. Hindi ko na ito na i-vlog. Kasi mas mabilis akong kumilos kapag walang harap na camera. So, dire-diretso ako kahapon. Kaya sabi ko, ipapakita ko na lang sa inyo pag natapos ko na. Ah, uh, natanggal ko na yung mga madaming matataas na damo dyan. Kasi ang bilis tumaas ng damo. Mabilis tumaas ang damo. So, pinagtatanggalan natin. Naayos na din natin yung mga halaman sa kanya-kanyang pwesto pansamantala. Pero hindi pa rin ako guys satisfied diyan sa pwesto nila. Kasi, eto nga, itong portion na to, yung ating mga rubber plant na yan, iuusod pa natin yan dyan or uh, magtitira lang tayo ng maliit and then um, hindi natin sila palalakihin. And yan, dyan naman sa area na yan, ay inihalay na natin yan kung saan natin isisingit yung ating mga labanos at mustasa na iriripat or itatransfer na sa permanent nila na pot kung saan ay sila'y doon na talaga lalaki. From seedling bag or yung dun sa ating pinagpunlaan, dyan natin sila ililipat. And kahapon ko din yan guys ginawa. Kahapon, maghapon talaga ako na nagstay dito sa garden. Hindi ako nakapaglaba kasi yan nga ang aking inasikaso muna. Yung paglilipatan nila kasi need na talaga silang um, ilipat. Kaya binigyan ko dyan ng space. Yan o, may space pa dyan. Dyan natin ipaglalalagay. And inayos-ayos din natin yung mga nasa likod naman nila para hindi naman uh, sila siksikan. Hindi sila siksikan. Yan. Yan yung area na paglalagyan ng ating mga vegetable. So, yan guys yung ating mga napunla dito sa ating at Disposable na <clears throat> Tupperware. Disposable na Tupperware. Disposable na lagayan ng pagkain. Yan. Diyan natin sila naipunla. Ewan ko nga ba, bakit ba sinabing baon na ng pagkain, agad Tupperware ang ating maiisip? Ano? Pero yan po ay microwavable na plastic. So yan, diyan natin pinaglalagay and nagready na tayo dyan ng ating potting mix na gagamitin. And pupuntahan natin. Yan. Puntahan natin itong ating potting mix. Ito guys ay yung mga um, pinagtanggalan na ng mga plants. Akin lang siyang kinure or uh, tinirit ko muna siya. And yun sa next natin na vlog, papakita ko sa inyo kung paano ang dapat gawin dun sa mga uh, lupa or dun sa inyong mga potting mix na pinagtanggalan na ng mga halaman. 'Di ba kasi kaya tayo magta-transfer ng, ng plants sa ibang potting mix or sa ibang pot kasi sila ay hindi gumaganda na or hindi na maganda. So minsan may mga kung ano-ano ang mga insekto na nasa loob ng pot, potting mix nila. So ito naman, na-treat na natin to, na-cure na natin to, and dinagdagan lang natin ng coco peat. Ito, may available pa ako dito na coco peat. So dinagdagan. Mostly, or ang composition ng ating potting mix ay garden soil, rice hull, and carbonized rice hull. Yun guys ang composition ng ating potting mix. And yun nga, pag may available na coco peat, dinadagdagan natin. Yan. So yan, yan yung gagamitin natin doon sa ating mga uh, paso or pot na pagtataniman. So dito na natin dinala yung ating potting mix. Yan, nandito sa ating likodan. And etong mga paso nga pala dito, or itong mga gagamitin natin na taniman nila, ay pinagbubutasan natin. And yan, kung mapansin nyo, mainit pa yan. Isinasalang ko lang to guys sa apoy or sa gasol, sa kandila, and then itinutusok natin dyan para siya ay mabutas. Ito, halos tapos ko na itong diretsong ito, and ito na lang ay bubutasan pa din natin. Yan o. Yan, ganun lang. Binubutasan. Although may butas na naman sila dyan sa ilalim, kasi nga lalapat sila doon sa pinakalupa, so parang matatakpan yan. And ito nga, sunod-sunod ang pag-uulan natin ngayon, kaya need talaga natin na butasan din itong mga gilid-gilid. Yan, yung mga gilid niya ay bubutasan din natin. So yan lang, yan lang. Kasi wala tayo ditong soldering iron pa, hindi pa tayo nakakabili. So ganun lang ginagawa ko, isinasalang ko to sa apoy. And then, uh, pag mainit na, yan, tusok-tusok lang. Lahat ito guys, yan o.
Yan. Binutasan natin dyan sa palibot naman niya. Ito sa dyan na niyang butas. And then yan. May butas din yan sa ilalim. Ang dami din niyang butas. Napaka-importante na well-draining yung ating potting mix. At the same time, ay yung paso na nila na paglalagyan, since mga container nga ito, need ay may uh, drainage na maganda. Yun. Need ay may drainage na maganda. Itong isang to, may tanim na ito na luya. Yan, natamnan na natin siya ng luya. So, yun. Ito, dito na natin paglalalagyan ng lupa nila or ng pinaka-potting mix nila. Kung mapapansin nyo, lupa pa naman itong area namin. Hindi ko siya maidirektang tanim kasi ang pangit guys ng lupa dito sa lugar namin. Sobrang pangit. Kaya nga dito sa amin, ang nabubuhay lang talaga or ang uh, mga puno na makikita nyo lang dito is siniguelas. Siniguelas, atis, yung mga uh, halaman lang na talagang kayang makasurvive dito sa lupa na meron kami dito. Yun. Yan na. Tapos na natin butasan. Kumpleto na. And lalagyan na natin sila ng lupa. Kulang pala ako ng gloves, ng plastic gloves. So after nga natin na makakuha nitong ating plastic gloves, yan po ang gamit ko sa paghahalo nitong ating mga lupa, ay sisimulan na nga natin na halu-haluin itong ating potting mix na gagamitin. Haluin lang natin ito ng mabuti para ma-make sure natin na equally distributed ang ating mga potting mix na nandito. Meron tayong rice hull, carbonized rice hull, garden soil, at saka itong ating coco peat. And after nga nating mamekos-mekos itong ating potting mix, ay ready na siya para ilagay natin dito sa ating mga planter or planter box or itong ating mga pasong malalaki na gagamitin dito sa pagtatanim ng ating mga labanos. Lalagyan na muna natin lahat itong ating mga paso na gagamitin. Lalagyan na muna natin ng potting mix para mamaya ay dire-diretso na tayo ng pagtatanim nitong ating mga vegetable. Medyo malaki din itong ating mga paso na ginagamit or gagamitin dito sa pagtatanim ng ating vegetable. So kaya naman kailangan din natin ng madaming potting mix. At buti na lang talaga may nakaredy ako ng mga potting mix na sadyang laan ko dito sa pagtatanim ng ating mga vegetable. Hindi kasi pwede na maliit lang na paso ang gamitin natin dito sa ating mga labanos kasi nga kung alam naman natin na ito nga ay root crop. At pag sinabi nga guys na root crop, ang tubo ng kanyang pinakabunga ay dito sa kanyang mga ugat. Kaya naman need talaga natin na gumamit ng malaking paso at madaming potting mix ay syempre ang magagamit natin dito upang makabuelo ng husto itong magiging bunga ng ating mga labanos at itong ating mga luya na itatanim. Buti na lang din maganda ang weather ngayong araw na to kasi kung mapapansin nyo dyan sa background ay hindi siya ganun kainit pero hindi naman din umuulan. And siya nga pala, kung kayo po ay maglilipat nitong ating mga seedling ay make sure na ito ay gagawin nyo early in the morning o kaya ay late in the afternoon para naman hindi ma-stress sa init or sa matinding init itong ating mga ililipat na seedling plant. Pag kasi matindi ang init tapos saka nyo ililipat itong ating mga halaman ay napakalaki talaga ng tsansa na sila ay malanta. And once na nalanta po itong ating mga seedling plant ay medyo mahihirapan na sila na makasurvive. Minsan pa nga namamatay itong ating mga bagong punla.
So, dadais ako sa inyo. Papakita ko itong ating napunla na labanos. Meron din tayo ditong mga luya nga, gaya ng sabi ko sa inyo. And pipiliin natin dito yung maganda nating i-transfer. Kasi siya ay madami ng dahon. Nag three to five leaves na ang dahon nitong ating labanos. So, ready ready na talaga natin silang ipaglilipat. Yan, oh. Yan. Sobrang dami na. So, ito, itong nakahilera nga yan, yan yung ating uh, pagtataniman sa kanila. Pero dito sa pasong to, or dito, excuse me, dito sa timba na to, ay ang ilalagay natin, luya. Luya. Baba ko kayo ng konti. Yan. Dito, luya guys, yung ating itatanim. Yan. So, ito ay yung sabi ko nga dati sa inyo, ito yung mga pinagtanggal-tanggalan natin ng pagjujuice natin ay sumisibol sila. Sumisibol sila. So, nanghihinayang naman ako kaysa gamitin natin, itanim na lang natin. So, yan. Tatanim natin. Ito pa. Yan. Sa isang timba ay dalawahin natin ang nakatanim. Yun. And dito sa mga gantong mahahaba ay labanos naman ang ating itanim. So, pili lang tayo ng medyo maganda-ganda na dito.
Kita nyo ba? Yan. Medyo nagsalasalaber na. Salasalabir. Nagbuhol-buhol na sila. Kasi nga ito, naglegi itong ating labanos. Yun. Look. Yan. Sa isang gantong mahaba, kasi ito guys ay mahaba. Ayan. Dito. Ito guys ay mahaba. So, tatlo ang ating itatanim. So, simulan na natin. Tanim nyo lang siya ng two inches. two inches buhat diyan sa mga roots niya. Paakyat doon. Yun. Kita nyo ba? Ipod muna natin ito. One and a half inches para hindi naman ganun ka lalim. And then, kuha, kuha ulit tayo dito. Maganda talaga kung kayo ay yung may seedling bag or yung seedling na tray na sadyang may butas-butas na para buo nyo makukuha yung ugat. Para hindi na magkaputol-putol yung pinakaugat niya.
Medyo nahirapan nga tayo dyan guys sa paghiwa-hiwalay or pagwatak-watak nitong ating mga punla kasi nga naglegin na sila and nagsalasalaber or nagbuhol-buhol yung pinaka-stem nila. Kaya naman iba yung ingat talaga ang ginawa ko dyan sa pagwawatak-watak nitong ating mga punla kasi medyo sensitive or malutong or brittle or ano ba, marupok. Basta madaling mabali yung pinaka-stem nila. Medyo maliliit pa din kasi ang stem nitong ating mga labanos kahit almost three weeks na sila na naipunla natin diyan. Kung tandaan nyo, sinabi ko sa inyo dun sa ating last na vlog, medyo madami ang naipunla natin diyan sa ating isang seedling pot na ginamit. Kaya naman siksikan sila at hindi na nga makabuelo ng paglago. Kaya next time na kayo ay magpupunla ay make sure na tama lang or kaunti lang yung ating mga seeds na itatanim sa isang seedling pot. Ito talagang paghahalaman or pagtatanim ay naging outlet ko na or libangan ko na after a long tiring week. Ewan ko ha, pero ako nawawala yung aking stress at mga madaming isipin habang ako ay nagtatanim-tanim. At may ilan na rin na nakakapagsabi na nawawala ang anxiety nila at saka depression kapag sila ay nagtatanim. Iba kasi yung saya or yung fulfillment na nabibigay nitong ating mga plants sa atin. Ibang klaseng achievement kasi kapag nakita natin na may mga pasulpot na sila ng mga dahon, 'di ba? Iba yung saya.
Sinong relate dyan na kapag may nakita na bagong pausbong na dahon ay iba yung ngiti? Lalo na pag nakikita natin na nag-uutay na silang mamunga. And syempre, mas higit ang saya natin kapag iha-harvest na natin itong ating mga bunga nitong ating mga tanim na halaman. Diba? Daig pa natin ang tumama sa loto. Kaya naman kung ako sa inyo, kahit medyo maliit yung space ninyo sa garden, umpisahan nyo na rin magtanim upang ma-experience nyo kung ano yung pakiramdam na sinasabi ko sa inyo.
Ayun guys, natapos na natin taniman yung mga niready natin dito na mga pot. Yan, yan nasa gilid-gilid na yan. Dire-diretso yan. Ang natanim lang natin is mustasa at saka luya. Mustasa at luya, yan. Simula dito. Tsaka dito nga sa area na to. Ayan, ipiplip ko kayo para makita nyo yung ating uh, mga tinanim. Mga tinanim. First time ko lang guys na magtanim ng labanos ha. So yan nga, diyan sa pinaka-corner niya yan ay naglagay tayo dyan. Bali, tig dalawa ang ating itinulsok or ating inilagay dyan. Medyo mataas yung pot niyan. Huwag kayong gagamit since labanos yan na posible siyang maglaman, ay huwag kayong gagamit ng mababaw lang or mababa lang na pot. So make sure na mataas na pot yung inyong gagamitin kahit mga isang tangkal or mahigit pa dapat. Yan, kung may malalaki nga tayong container dapat yan. Oh. Yan, ang Laguna ng ating Lourdes dyan. Excuse me sa madumi kong kuko kasi nga tayo nagtanim. Yan yung mga Lourdes. Nung tag-araw talagang wala na yan. Wala na yan. Yan yung may parang maliliit na labanos yung ilalim niya. Yan, yan yung ating Lourdes. And then, yun nga, ito, luya ang ating itinanim dyan. Yan na ang ating labanos. Yan. Tig tatlong sa isang pot. Malaki tong pot na to, mahaba. Yan, mahigit dalawang dangkal ko. And nakita ko dun sa pinaka-label or description or <laughs> ano bang tawag dun? <laughs> Yung procedure, yan. Yung procedure nila ay dapat daw is almost four inches naman ang pag-itan ng ating labanos. First time ko lang guys din na magtanim ng labanos. So yan, titingnan natin kung tayo ay successful diyan sa ating tinanim na yan. So yan, ilan yan? Magtatanim pa din tayo. Ito, luya na to. Ito yung nauna kong itanim na luya. Kaya yan, sibulan na sila dyan. Magtatanim pa ulit tayo dyan. Hindi ko na lang kayo maiisama. Kasi nga, naubusan na din tayo ng potting mix. Yan, dapat luya ang itatanim ko dyan. Yan. Uminit na, mainit na guys. Hindi natin sila didiligan kasi lalo itong last na to, sobrang basang-basa yung potting mix nila. Tanggalin na nga natin itong ating ano, ginamit.
So yan, sobrang sobrang basa ang potting mix nila dyan. <laughs> Kahit tayo naka-gloves, madumi pa din yung ating naging kuko. So yan. And ang ganda lang ng init na natatanggap nila. Yung net, eto pa yung net. So mainit pa dyan sa portion na yan. Mamayang medyo patanghali, yung net na yan, yan. Yung hating yan, net po yan. Iipod pa yan. So morning sunlight lang yung natatanggap ng ating mga plants dyan. Yan. Yun. Yun pa, pakita ko nga pala sa inyo. Eto, dahil tag-ulan na, kung kayo ay may mga tanim na caladium, alocasia, nagsulputan na sila dyan. Hindi ko yan guys dyan tinanim. Siguro nung yung mga potting mix ay napatambak dyan, ay may kasamang mga bulb. So yan, nagsulo yan sila dyan. Yun. Ang sulo niya. And ang ganda na din nito. Ang ganda nito kahit ordinary lang na caladium. And pakita ko sa inyo dyan yung ating aglaw na hindi ko alam ang I D. Sobrang ganda. Sobrang ganda, sobrang lago niya dyan sa ilalim ng ating rubber plant. Yan. And look. Kaya sabi ko sa inyo, huwag niyong itatapon muna or huwag niyo agad kakalkalin or bubungkalin yung inyong mga prayer plant na nawalan ng dahon. Dahon kasi buhay sila guys. Yan oh. Ito yung ating rusko. Yan. Yan yung ating rusko na sumibol dyan. Sumibol. Excuse po ulit sa aking maduming kamay. Hindi pa tayo naghugas. And then, may succulents din diyan na tumubo. So, yan. Tapos yun naman, hindi din natin yan tinanim dyan. Kung mapapansin nyo, nasa sulok siya ng pinakapaso, wala sa gitna. Yun. Another aglaw. Nabuhay lang siya dyan. Yan kasi, diyan kasi yung ginagawa kong tambakan ng mga pot. Yan, dyan ko inilalagay yung ating mga paso. And then, yung ating mga paso din na may lupa pa, minsan ay pinagripatan natin or yung tinanggalan natin ng halaman. May ilan din dyan ng mga paso na namatay naman yung plants. So, dyan ko muna guys nilalagay. And yan yung mga paso pa natin na pwede pa nating magamit. So, inilagay lang muna natin dyan. Medyo mahaba na ulit itong ating video na to. And ang dami ko pang gustong i-share sa inyo. Ang dami ko pang gustong ipakita sa inyo dito sa ating garden. And itutuloy-tuloy pa po natin nga yung pagtatanim natin dito. Ganun din lang naman yung uh, proseso na gagawin natin dito. And yun nga, yung mga uh, lupa natin doon na nasa pot ay ating i-treat or ating may treatment tayo guys na gagawin. Baka kasi matanong nyo, akala nyo tinatapon ko lang yung mga paso or yung mga lupa natin doon. Hindi po, yun po ay ating uh, inuulit na gamitin. Yun nga lang, may treatment po tayo na ginagawa muna doon sa ating mga lupa bago natin uli sila mapagtamnan. Hinahayaan ko muna silang makarest doon, makapahinga, and then may treatment po tayo na gagawin or may cure tayo kung paano natin makucure. Kasi syempre, lalo yung mga pinagkamatayan ng halaman ay tiyak na mayroong mga peste or insekto na naka, namamahay doon. So yun, tayo ay haggard na haggard na and pawis na pawis na. <laughs> Yan, tutuloy na po natin ang ating paglalaba muna, pansamantala. And then, pag may time uli, balik uli tayo dito sa garden. So yun, hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat po sa pagsama nyo dito sa ating YouTube channel and dito sa ating garden. And dun pa sa hindi nakakasubscribe dito sa ating YouTube channel, don't forget to like and don't forget to subscribe. And like nyo na rin po kung nagustuhan nyo ang video na to. And don't forget to leave a comment. So bye everyone. Bye, bye for now. <laughs> Hanggang sa dulo talaga, nabulol na ng nabulol. Bye-bye.